Laging sumasalubong sa publiko sa harap ng Baguio General Hospital and Medical Center ang dalawang matatayog na puno ng agoho. Ang ilang nag-aantay ng masasakyan, madalas mag-antay sa tapat nito para lang maibsan ang init ng panahon. Pero ang mga punong ito at iba pang punong nakatanim sa BGH na malapit sa Marcos Highway ay nangangambang maputol. Ito'y para bigyang daan ang gagawing road widening ng DPWH na kokonekta sa Marcos Highway.
Kasi yung road expansion, we have to add one more lane below the overpass. We have to adhere to the request of DPWH kasi ano ito eh, road expansion, it's between two evils na ngayon. <laughs> Ano ba sosolvin mo? Yung traffic o yung puno?
Ayon sa Baguio City Environment and Natural Resources Office, 12 puno ang inaplayan ng DPWH para sa tree cutting para sa gagawing road widening. Kinabibilangan nito ng dalawang agoho tree, tatlong Benguet pine tree, limang bottle brush tree, isang mahogany tree at isang pink shower tree.
As a requirement for the issuance of tree cutting permit. So we secured the clearance from the CEPMO and they favorably granted and endorsed for the issuance of the tree cutting permit.
Dahil nakatanim ang mga puno sa Marcos Highway Watershed Forest Reserve, kinakailangan muna itong aprubahan ng Protected Area Management Board o PAMB. Pero hindi pa pinal ang pagputol sa 12 puno dahil sa ilang problema sa dokumentasyon ng mga punong puputulin.
We need to ascertain the species para maiwasan pa yung sinasabi ninyo it appear, there are issues as to centennial or so. So we need to ascertain if the trees as requested by the DPWH are the trees to be issued by the permit.
Kahit hindi pa pinal ang pagputol, ikinalungkot na ito ng ilang residente.
If it would give access po para for emergency purposes din po. Kasi ano po, sa malapit po sa BGH. Okay lang din po. Pero parang nasasayangan din po.
Inalmahan naman ito ng isang environmentalist na si Carlo Altamonte.
The scary part here is how it seems that it's so easy for the powers that be, <laughs> our officials, to just really go ahead and see trees as inconveniences to so-called progress. And it's a whole symbiotic or <laughs> it's a whole ecosystem kasi, no? Hindi mo siya pwedeng ma-isolate na puputulin lang yung puno for road widening. No, you have to take into consideration how effective are these road widening projects anyway.
Pero ang bawat puno raw na puputulin ay mapapalitan sa mga reforestation projects ng pamahalaan.
Rule natin is for every tree cut, there should be 150 na itatanim. No? At saka ito itinatanim natin, it will not just for the sake of planting. Kailangan may monitoring, kailangan may survival rate din yan.
Once matanim yan, makakalimutan na yan, at saan pa itatanim yan? No, because we need the trees where we need them. No, we need more trees in the central business district. We need more trees where actually people go to. So in our watersheds. No? So saan nila itatanim yan at ano yung commitment nila to make sure that those trees or those seedlings would actually grow into mature, full-grown trees so that the city would actually benefit from them.
Panawagan naman ni Altamonte sa pamahalaang lungsod.
Road widening is not the answer to Baguio's traffic. Less cars is the answer to Baguio's traffic woes.
Ayon naman sa CENRO, maaari pa ring mapigilan ang pagputol ng isang puno kapag isa itong centennial tree o di kaya ay mayroong inihaing pagtutol rito mula sa barangay, sa LGU o sa City Environment and Parks Management Office. Bukas naman ang kanilang opisina sa pagtanggap ng anumang pagtutol. Sa ngayon, magsasagawa pa ng pag-aaral ang CENRO para kumpirmahin ang mga punong mapuputol sa nasabing lugar kung dapat ba itong bigyan ng tree cutting permit. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.